Live-in partner sa Maynila, huli sa pagbebenta ng iligal na droga. Milyong-milyong pisong halaga ng pinaghinalaang shabu nasabat sa dalawa. Si Bel Custodio sa detalye.
Kalaboso ang mag-live-in partner na ito matapos matimbog sa ikinasang buy-bust operation ng Manila Police sa isang hotel sa Sampaloc, Manila kahapon. Tinatayang labing tatlong milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam mula sa mga suspect. Sa unang tingin, nasa limang maliliit na pakete lang nakasilid ang mga iligal na droga. Yun pala, nakatago sa tea bags ang marami sa mga hinihinalang iligal na droga.
Dalawang kilo ito, so malaking grupo na itong nahuli namin.
Dati nang naaresto at nakulong sa parehong kaso ang lalaking suspect na kinilalang si alias Saudi. Ayon sa mga otoridad, nakilala ng nasabing lalaki ang kontak niya sa transaksyon ng iligal na droga habang nasa loob siya ng piitan. Habang kasama naman sa kumagat sa buy-bust operation ang live-in partner niya na kinilala namang si alias Lovely.
Yes, at tinitingnan natin, hindi lang siya dito nagdi-distribute. Dun sa initial na uh, investigation natin, uh, meron siyang uh, kliyente o binabagsakan sa parte ng Bulacan and Pampanga.
Patuloy pang tinutunto ng M P D ang supplier ng mga suspect. Nagpaunlak naman ng panayam ang mag-live-in partner.
Marami.
Wala, hindi po ako nagbebenta. Hindi ko po alam po yun. Hirap pong tanggapin yung ganun na hindi mo ginagawa. Bibintang po sa iyo.
Haharapin nila ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.